Tara ito, aw.
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman nga ulit dito sa ating channel. Siyempre, hindi tayo nakapag-edit kahapon dahil nakapagdaldalan tayo kay Mami Glo at doon sa live niya. Kaya ayun, hindi ako nakapag-edit ngayong umaga lang, no? So, ayan yung ating mga friend dito sa palengke. Sisingilin na natin isa-isa. Kaso lang guys, napakatumal talaga ngayon. Kaya ganyan yung mga pagmumukha nila, no? Hindi pa kasi naubos yung kanilang mga lumpia wrapper dito. Kaya tuloy, matumal tayo ngayon at konti lang yung nasingil natin. Siyempre tayo, isang negosyante, kaya naintindihan din natin yun. At lahat ng aking mga suki guys, kaya pinapakisamahan ko talaga yan ng maayos. Sila na lang talaga yung bahala kung paano din nila pakisamahan si ako. Tingnan mo naman kung gaano yan ka-close sa akin, o di ba? Napapangiti talaga sa aking mga video. Meron din kasi ako mga suki dito sa palengke guys na hindi talaga nila naintindihan yung ibig kong sabihin. Minsan kasi pag nagigipit ako ay sinisingil ko yan sila. Ngayon talaga is hindi na ako nagpapaiwan ng lumpia wrapper pag hindi talaga makabayad sa isang deliver lang. Minsan kasi guys, meron akong suki dyan sa palengke na hindi ko na-deliveran kasi dalawang beses siya nagpa-deliver at hindi nagbayad at yun, nasamaan siya ng loob sa akin, no, dahil pinasingil ko siya tapos ay nako, nagalit tuloy siya sa akin tapos hindi siya nagpaliwanag ng, oh, nagpaliwanag naman siya sa akin pero ayun, hindi nagkaintindihan. Sabi nga ng aking asawa ay wag na lang daw bigyan ng lumpia wrapper. Kaya ayun, hindi na namin siya binigyan, no? Doon na lang kami nagbigay sa iba. Hinayaan na lang din namin kasi mayroon din namang mabubuti at magandang kaibigan katulad nito. Magaling sila magbayad at magaling din silang makisama. Kung gaano din sila kagaling, gaano din niya ako kagaling maningil sa kanila. Okay lang naman sa akin guys pag yung nag-ano kayo sa akin ba, yung pag makiusap lang na walang benta, ganyan. Tapos nakikita ko naman na nandiyan pa yung lumpia wrapper, hindi talaga ako namimilit yan. Pero pag halimbawa naman is nawala na yung lumpia wrapper tapos hindi ka pa nagbayad, ay iba ng usapan na yun. Dahil nga naubos na yung lumpia wrapper tapos hindi ka pa nakapagbayad, nasaan yung benta? Diba? Wala na nga silang puhunan tapos ako na nga yung namumuhunan tapos yun pa yung gagawin nila sa akin. Kaya ayun, pinagpasensyahan ko na lang talaga sila guys at buti na lang talaga binayaran ako. Hindi katulad ng ibang mga suki dito sa palengke is hindi talaga ako binayaran at hinahayaan ko na lang talaga, no? So forgot na tayo doon at kalimutan na natin. Dito na tayo sa grocery, ayan, at nagkuha lang ako ng mga paninda guys, mga dagdag paninda lang ito, no, dahil hindi pa nga nag-deliver yung Prince Grocery dito sa aking tindahan. Kaya ayan, hinantay ko talaga yun na mag-deliver dito sa tindahan ko. Ako kasing tao guys is pala kaibigan talaga ako. Katulad dito sa grocery, ang dami kong kaibigan dito at ang dami kong mga nakaka-close dito guys. Lahat nga sila is yung mga tindera dito ay ka-close ko na. Sabi nga nila kung gaano ka kabait, ganon din ibigay mo sa kanila. Pero kung gaano din sila ka ano sa iyo, ganun din yung parang ano pa, parang vice versa lang ba guys ba. Kaya ako pala kaibigan talaga ko guys kung mabait lang talaga kayo sa akin, no. Pero pag maldita kayo ay mas maldita din ito guys. Kaya hindi ako nagpapatalo din. Syempre, give and take lang ba guys ba. Ganyan yung pagkikisama natin sa ating mga kapwa kaibigan or tao, sino mang kaibigan mo or nakakahalubilo mo sa araw-araw. Syempre, marunong tayo makisama. Pag marunong din sila makisama, pero marunong nga silang ano sa atin, di syempre tayo, lalabas din yung totoo nating ugali. Ganyan talaga yung isang tao. Hindi lang naman ako, lahat naman siguro ng tao pag ganyan yung pinapakisamahan, no? Mabait ka talaga kung mabait din sa'yo. Ganon din yung ano guys, lahat naman talaga ganyan, di ba? So ayan, balik na nga tayo dito sa aking video. Ayan na nga at nagbabayad na tayo. Nandito na tayo sa counter guys, no? Yung mga kulang-kulang lang naman yung pinabili-bili ko dito. Isang basket lang po yung aking binili. Ayan. At pakonti-konti lang talaga guys, dahil nga baka tayo maubusan ng wala tayong maibigay doon sa ating mga customer, dahil pa nga is inaantay ko mag-deliver dito sa yung friends. Meron akong order doon na sugar, Lion Tiger at saka Bear Brand Swak. Kaya ayun, pakonti-konti lang yung kinuha ko dito ng mga paninda, no, dahil konti na lang din yung naka-stock dito doon sa aking tindahan. Eh, sayang naman pag may nabili sa aking tindahan tas wala akong maibibigay, katulad ng Lion Tiger. Isang box din yung aking in-order pero hindi pa talaga dumadating dito sa bahay. Ewan ko, baka mamaya daw kasi nag-text na yun sa akin na baka daw mamaya mag-deliver. Ayan na nga yung ating mga binayaran. Ayan, friend ko rin yan. Lahat ng mga nandito sa mga grocery nito ay halos ka-close ko talaga sila. Kasi mababait rin naman yung mga tindera at saka yung mga bodigero. At saka minsan pag meron tayong pera na extra ay nagbibigay din yan ako sa kanila ng pang snacks. At saka pati nga itong anak ko nandito sa likod ko ay pasilip-silip din siya. At ito lang yung aking binili ngayon guys, dalawang sakong harina at isang container na mantika. Tapos yung grocery na yun ay binayaran ko ay halagang 2,000. At ayan nga, nandito na tayo sa bahay habang tayo magdi-display ng aking mga paninda. Syempre may nabili. Pag ganitong oras talaga guys, is marami talaga yung nabili dito sa aking tindahan. Si Ate Amshi naman ay nag-a-assignment pa kaya hindi muna siya naka-duty dito. Baka mamaya pagkatapos ko dito mag-display sa tindahan ay papag-dutyhin ko na siya. Kaso nga lang magdamag na akong nagtinda dito at ako na lang din nag-close ng aming tindahan dahil nga hindi dumating si Ate Amshi na busy rin ata yung sa assignment niya kaya hinayaan ko na. At kahit ganitong oras na guys is marami pa talagang nagpapaload at marami ding nabili ng mga kung ano-ano, pang-ulam at mga frozen product at saka yung mga diaper, Lion Tiger. Buti na lang din nandito si Ambit at nakakatulong din sa akin doon sa kabila. Kasi nga yung aking asawa ay hindi pa umuwi dyan at hindi pa yun uuwi. Bukas pa yun ng umaga uuwi dyan kaya kami lang talaga dito sa bahay at buti na lang talaga may nakakatulong ako dito pag halimbawa is yung maraming nabili, ayan. Nagtatawag ako doon sa aking mga anak guys, no, na back up dito at buti na lang talaga din is hindi yan sila maano pag tinawag ko. Ayan na nga yung aking mga pinabili-bili, mga dagdag paninda lang yan dahil nga konti na lang naka-stock dito sa aking tindahan kaya hindi talaga tayo ay nagpapawala ng Lion Tiger, Birch Tree, Bitchin, at saka kung ano-ano pa. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Paki-like and share. God bless us all. Maraming salamat. Thank you so much. Paalam.
Babu!